Alright, kasalukuyang nag rotor yung may-ari. Maganda po yung ano, yung tawag dito, outcome ng rotor, tingnan nyo. Saka mura lang ang singilan. 6 mil per hectare. Di ka na mag ano ng tao, arkila ng tao para manggapas. Maganda ang rotor.
At ito na nga, pinarotor na ng mga pinsan ko itong taniman nila ng sweet corn. At maganda po ang outcome. Bali pinipino po ng rotavator yung lupa. Nasa ika-fourth cropping na sila this week kung magtatanim sila. Itong mga mais na to, ikaka-harvest lang itong nakaraang linggo. Sweet corn din, bali 6 to 8 days lang, harvest na sila. So, nakaganda sa rotor kasi nga pinipino yung lupa at saka tingnan nyo, ito, malambot na yung lupa. So kung ganito, madali na lang po yung tutubo ang mga buto na ating tatanim. So itong rotavator nga pala, less gastos na. Hindi na tayo mag re-rent ng tao na mag-chopping sa mga puno at ano pa, binubungkal pa niya yung lupa. At the same time, hindi na tayo bibili ng herbicide kasi nga Pati yung damo ay nahuhukay, yung mga gamot na nasa ilalim. So kung mag-spray man tayo ng pangdamo nito sa mga ano na, mataas na yung mais. So maganda po ang rotavator, oh, kasi less gastos. Hindi ka na maarkila ng tao at saka hindi ka na magbili ng herbicide. At saka di na rin masyadong maraming trabaho kasi nga all in one na po ang rotavator. So yun na nga, update-update lang tayo sa mga next video. <clears throat> That's all for now. Have a good day sa ating lahat.